Anak, anak, Caleb. Ano yung dala mo, anak? Oh, chicken. Wow. Ayan. So, ayan yung chicken na aming, ano gagawin dito, Ame?
Mamarinade.
Imamarinade. So, ayan, imamarinade natin siya. So, ang aming sangkap ngayon ay eto, kalamansi. Ayan, lagyan nyo ng kalamansi, Caleb, oh. Ayun, oh, Caleb ko, pogi-pogi. Lagyan ng kalamansi ang ating, ano, marinade. Kalamansi muna, ano. Ayan. Yung ating, ano.
Ay, saan mo na
Ayan. So, nilalagyan nila ng kalamansi. So, ito yung view namin dito. Ayan. Umuulan ngayon, ha. Kaya dito kami sa loob ng puno. So, hindi naman malakas dito. Isama nyo na yung balat. Mas maganda yung kasama yung balat. Ayan. Pampalasa na yan. And then, syempre, lagyan natin ng ano. Ang sunod, ame. Ito, sibuyas.
Caleb.
Sibuyas bawang, ano.
Ay, dali.
Ayan, sibuyas bawang. Lagyan mo kay Leb. Ayan.
Ay, dito.
Lagyan mo kay Leb. Yung galing naman ng aking bunso. So, ayan, nagmamarinade kami ngayon ng chicken wings. At gagawin namin siyang, iihaw namin siya. So, ayan. Halu-haluin mo ng konti para medyo ano. Gusto mo ng chicken wings, anak? Ayun, favorite ng chicken wings. Ikaw, Kairos? Ikaw? Gusto din ng anak kong baby girl na aking panganay. Panganay kaya baby girl ko. Si Sia wala, nasa school pa. So, ayan yung aming minamarinade. And then, syempre, lagyan natin siya ng ano to?
Toyo muna.
Toyo muna. So, ito toyo. Lagyan mo ng toyo. You know. Yun. Ganyan guys yung pagmamarinade namin ng chicken wings. So, iihaw namin yan and then lalagyan din namin ng paminta. So, lagyan na ng paminta yan. Ilahat mo na. <laughs> Ano, napalahat nga. <laughs> Pwede na yan. So, yan.
Mas masarap. Madami paminta.
Mas masarap, mas maraming paminta. So, nagbibiro lang ako, napadami nga. <laughs> Ano anak? Nakain ka ba ng maraming paminta? Oo, oh, nakain daw. <laughs>
Magbe-blend naman pag sinama yung asukal.
Oo, nag-ano naman siya, may pambalanse naman kami. Yung aming asukal. Yan, lagyan mo na ng asukal namin. Yan. So, yan yung aming asukal. Medyo nalakas na yung ulan. Yan, pwede na yan. Ayan guys, oh, medyo nalakas na yung ulan ngayon. Kaya, nandito kami nagmamarinade sa may ilalim ng puno. Lakas na ng ulan. Doon sa bundok guys, umuulan na. Ayan. So, inabot na kami ng ulan yung ating gatong, nawala na rin yung apoy. So, eto na yung aming minarinade na chicken wings. So, iihaw namin siya. So, okay na to, men, oh.
Okay na yan.
Okay na to. So, ayan, nasa, ano kami dito. Nasa ilalim ng puno. Kahit umuulan, diretso. So, dito pa rin kami kasi napakaganda ng view dito. And then, fresh. Ano, anak? Okay na yung marinade natin, anak? Tatakpan mo yung camera.